Meron kami ditong atay ng bangus. Naalala ko lang nun, meron akong kakilala na nagluto ng maraming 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 bangus. Tapos yung mga atay nila, yung mga ganito ba? Pinagtatapon niya lang, mga utol. Sa bagay, yung mga panahon kasi na yon na hindi ko pa alam na kinakain pala yung ganito. At pagdating naman sa paglilinis nito, ayan nga lang yung tatanggalin mo dyan, mga utol. Nakita mo naman sa video kung ano yung hinati ng tito ko. Pero ang pagkakaalam ko talaga sa palengke, sa mga tindera at tindero ng mga bangus dyan, kapag ka nagpapalinis yung mga customer, ay alam ko talagang hindi nila tinatapon yung mga ganitong laman loob ng bangus. Este atay pala, mga utol. Mura nga lang yung mga ganito, mga utol, kung matsyempohan mo na ibibigay sa'yo ng tindero o kaya tindera.
Nakaredy na rin dito yung mga panggisa natin, tol. Meron tayong luya, sibuyas, bawang at saka maraming maraming kamatis. Let's G!
Huwag na natin patagalin to, tol, dahil hindi naman mahirap lutuin to at sadyang napakadali at kayang-kaya mong kabisaduhin. Kung paminsan nga eh, mahihirapan ka talagang maghanap nito sa palengke, mga utol, dahil yung mga nagtitinda ng bangus nito sa palengke eh sadyang hindi talaga nila pinagbebenta to dahil inuulam din nila to. Bihira na lang, tol, kung sakaling nagsawa na silang ulamin. Pagka ganon, ibibigay na nila yan ng 30, 50 o higit pa. At pagdating naman sa pagluluto, tol, eh maggisa ka lang ng sibuyas, bawang, tsaka luya at maraming maraming kamatis. Durugin mo lang yan, tol, pagkatapos tsaka mo na ilalagay itong mga atay ng bangus. At bawal mo nga rin yan halu-haluin, tol, ng may puwersa dahil papait yan, tol, kapag kahinalo mo ng hinalo yan. Lagyan mo na rin ng sabaw, tol, na nakadepende sa'yo at lagyan mo na rin ng pampalasa tulad ng Magic Sarap at tsaka asin, tol. At syempre hindi mawawala dyan yung paminta. O di ba ang dali-dali lang, may instant pulutan o ulam ka na. After mo nga lagyan ng pampalasa, tol, eh konting diin-diin lang, hahayaan na lang natin yung kumulo, tol, hanggang sa maging okay na ang lahat, ha? Okay ba? Okay! At habang inaantay pa nga natin kumulo yung atay ng bangus natin, tol, eh meron kami ritong 7 pirasong tilapia at gagawin nga lang dalawa ng tito ko bawat isa para maging 14 pieces dahil alam mo na, mga utol, madami tayo dito. Pagkatapos nga natin paghihiwain to, tol, ay nilagyan na nga rin ng tito ko ng pampalasa tulad ng Magic Sarap at saka asin. Talaga namang combination. Ay ako na nagsasabi sa'yo, tol, pati sa kaloob-looban niya at kaluluwa niya, napakalasa niyan. Kaya naman double okay sa tito ko yan. At mala beauty queen na high sa tita ko yan. Dumating na nga rin ng tamang oras, tol, at kumulo na nga tong atay ng bangus natin. Ay tignan mo naman ang itsura niyan, tol, kung gaano kabisa yan. Kapag mga ganyan na, tol, eh wag na wag mo nang hahaluin dahil malambot na yan at talaga naman papait ang sabaw mo. Ay husgahan na yan nang malaman kung gaano ba kabisa yan at pagkatikim na pagkatikim.
Yummy, yummy! Pabisa!
Tignan mo naman kasi, tol, kung gaano kabisa yan. Ay pasintabi na rin sa mga utol natin na hindi nakain nento. At shoutout naman sa mga utol natin na walang arte na kumakain nento. At dahil safe na nga tong atay ng bangus natin, tol, ay nagpainit na rin kagad yung tito ko rito ng kawali. At double okay ka muna dyan, tol, bago lalagyan na kagad ng tito ko ng mantika to, tol, nung uminit na. Shoutout nga pala sa daddy ko dyan na napaka-solid na taga Etebak. Sa kanya ko nga nalaman ng ganung pamamaraan na kailangan lagyan mo nga muna ng asin, tol, bago mo pirtuhan para hindi didikit ang iyong ipiprito. Makikita mo naman sa tilapia natin, tol, walang kasugat-sugat, maayos na maayos mong maiahon. Ay tamang-tamang partner to, tol, sa ginisang atay ng bangus natin, talaga na mes. After ng isalang ng tito ko tong pangalawang salang, tol, i-double okay ka dyan na madiin. Antayin nga lang natin maluto yan, tol, at wala.
Iaahon na siya kagad. Sabay-sabay na nating iahon yan, tol, nang walang alinlangan nang matapos na. At syempre, nang mahusgahan na, nang malaman kung gaano ba kalilamnam niyan, pati sa laman-laman, tol, ay pagkatikim na pagkatikim talaga.
Yummy, yummy! Mabisa!
Ay talaga naman, makikita mo talaga ang isang halaga ng tilapia, tol, sa mga tilapia lover dyan. Kaya ano pang inaantay mo, tol? Subukan na nang mahusgahan na. Kaya paano, hanggang dito na lang din. Paalam!